Water signs, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? Meron tayo ditong the Fool Energy, Ten of Cups, Three of Wands. So ngayon, i-clarify natin kung ano ba yung mensaheng ito. Okay, pero ang pinapakita sa akin dito, parang kahit ano water signs, kaya niyong gawin para sa inyong pamilya. But let's see, clarify natin ano ba tong the Fool Energy. Spirit Guide, ano po ba itong the Fool Energy for water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio? We have Five of Coins. Okay. So marami po dito, nag-iingat na po kayo, ano, pagdating sa inyong kaperahan. Dati, pwedeng okay lang kahit saan nyo gastusin yung pera ninyo. Pero ngayon, kasi nga yung iba sa inyo, you have your own family na, or you are starting your own family. So, pwede pong mas controlled po ninyo yung inyong kaperahan. Ayan. Tapos, ito din, kasi nakaranas na yung iba sa inyo ng hirap eh. So, ayaw nyo nang maulit po yon. Kaya ngayon, nag-iingat na rin po kayo pagdating sa inyong kaperahan. Ayan. And hindi lang sa kaperahan ninyo, even din po sa mga gagawin ninyong mga decisions pa in life. Tignan natin. Okay. Ano tong Ten of Cups? We have the Devil. So, pwedeng umiiwas na rin po yung iba sa inyo pagdating sa mga tukso. Hindi nga lang tukso pagdating sa relasyon, kung hindi po, tukso din po pagdating sa kaperahan. So, lahat po yun, pwedeng iniiwasan nyo na po. Kasi, meron dito, parang sabihin natin, nung dalaga at binata po kayo, ay na, sabihin natin na, ano ba, parang tapos na kayo, ayun pala, tapos na kayo sa pagiging dalaga at binata. So, pang seryosohang ano na kayo ngayon, mga pangyayari sa buhay, no, mga ganap. We have Three of Wands, we have King, we have the Emperor, ayan po. So, pwedeng may presentation yung iba sa inyo ngayong araw pagdating sa trabaho. Pwedeng may promotion dito na inaano sa inyo, eh, ibibigay. Oo, or pwedeng project na sa inyo po Iaatang, no, yung responsibility pagdating dito sa isang transaction na ito. Yan po. So, galingan po ninyo. No, ayan, iwas muna talaga kayo pagdating sa mga makakadistract po dito sa inyong trabaho. Maganda naman yung pinapakita pagdating sa energy ito. Ayan. Pwede rin may mga plano kayo na hindi nyo pa nakukonsulta yung inyong asawa, or some of you could be, hindi nyo pa nakukonsult yung lawyer po ninyo. Check naman natin pagdating sa trabaho. Doon muna tayo sa mga naghahanap ng work. Check natin. Oo, makakahanap ka na ba ng trabaho? Ma-hire ka na ba? Hindi pa. Oh, we have Queen of Coins in reverse kasi. Kaya yung mga nag-aano din po dyan, mga nagbabalak mag-resign, water signs, pag-isipan nyo munang mabuti yan, ha? Kasi, ito, we have Queen of Coins. Pwedeng sinasabi kasi dito kung ano yung hawak ninyo na pera ngayon, hindi pa yan uusad. Wala pang stability. Kaya tiyaga-tiyaga muna po kayo din kung meron kayong current job. We have Seven of Wands. Medyo stress talaga kayo ngayon pagdating sa work. Tapos parang may tinatanggihan kayo. Yan. Pwedeng ito ay mga trabaho. Baka may absent dyan sa work, tapos sa'yo ipapatrabaho yung trabaho nung absent na yon, nakasamahan mo sa work, na co-worker mo. Which is pwede ka naman tumanggi, ayan. At siguro nga tatanggi ka talaga ngayong araw na to kasi sobrang hectic din ng schedule mo. You know, may mga ginagawa ka pa, may kailangan ka pang tapusin. Yung iba naman dito, ang daming distraction po. Ito yon. Pagdating sa work mo. Eh, nagmamadali yung iba sa inyo kasi pwedeng meron mga ganap ba sa bahay, ganyan, sa family, baka merong may birthday, basta ganun, or meron kang bisita na, yan, na nasa bahay. So, gusto mong mabilis kang makauwi para ma-entertain mo pa. Check natin. Pagdating naman sa business, kung meron po kayong business. Pero doon muna tayo sa mga gustong mag-start mag-business. Dapat bang mag-start ka na ngayon? Nine of Coins. Yung iba po sa inyo, wag muna. Kasi pwedeng wala pa kayong puhunan. Sige, tanong natin kung okay lang bang ipangutang mo yung puhunan mo. Kasi marami namang nagbe-business na ganun, di ba? Ace of Swords. So, kung tingin mo ito makakatulong sa'yo, at alam mo naman na mababayaran mo po ito, you go for it. Kung nakikita mo yung potential ng business mo. Pero kadalasan ng mga gumagawa din ito, hindi lang yung nagsisimulang mag-business. Kung hindi pa pwedeng yung may current business na talaga. Kasi alam na nila yung flow ng pera eh. Alam na nila yung kung ano yung sabi natin, di ba, this 15th of the month, kunwari, ganun. Alam nila na ito na yung kikitain nila. So, sumado na ba? Estimated na.
Kaya ayan po, even din yung mga may current business na gustong mangutang, gusto nyong dagdagan yung inyong puhunan, ayan po, okay lang naman daw po. Sa mga may current business naman, kamusta ang sales? We have death card, so walang pagbabago po. Ibig sabihin, kung mataas na nitong mga nakakaraan, yung inyong sales, ngayong araw din po, mataas din po siya. Pero kung mababa naman, wala pang pagbabago. Four of Swords. Natatakot din kasi yung iba sa inyo. Parang natatakot kayong lumabas sa comfort zone ninyo. Parang ganito. Diba uso na yung mga payment online. So, yung iba kasi sa inyo, natatakot kayo. Baka mascam kayo. Yung tipong ganun ba. So, kaya natatakot kayo lumabas sa comfort zone po ninyo because of that. Naisip nyo, baka lokohin lang kayo. Ganun, baka may manloko nga. Kaya may struggle kayo dito. Yung iba sa inyo, ayun, nagsasuffer din yung inyong business. Kasi sa halip na, di ba, maraming umorder kasi nga, mas accessible yung mode of payment ninyo. Mas mabilis, mas madali. Kaya lang natatakot po kayo dito. So, you should, go outside your comfort zone pagdating sa mga payment, mode of payment. Ayan. Check po natin pagdating naman sa ano po ninyo, no? Sa inyo pong kaperahan. We have Queen of Wands. Meron tayo ditong Seven of Coins. So, dito growing naman yung pera ninyo eh. Ten of Cups. So, laging family talaga. Water signs ang pinapakita rito. So, pwedeng lahat po, no, ng lahat ng kinikita ninyo sa family talaga ang diretso. Ayan po. Hindi ko alam kung merong may sakit sa family mo. Kasi this is about health eh. Or pwedeng may nakaka-recover na. Kaya nga yung iba sa inyo, siguro magse-celebrate kayo. Kaya meron ditong salo-salo. Sabi ko, di ba, parang meron kayong bisita sa bahay. Ayan po. Meron din dito, kung kayo po ay senior na at nakabukod na yung mga anak ninyo, ayan, pwede pong may dadalaw sa inyo na anak ngayon. Check naman natin pagdating sa love life. Love life po, spirit guide. Kamusta naman po ang love life? We have moving. We have frozen. We have ghost. Okay, so ayan o. Meron ng ghost sa inyo.
Parang hindi pa rin kayo naka-move forward, pero pwedeng magde-decide kayo na mag-move forward na towards that connection. Knight of Coins. Ayan nga, meron dito. May mag-move forward na. Marirealize niyo na wala na talagang kapupuntahan kahit maghintay pa kayo ng napakatagal. Kasi maiisip mo na parang, ah, okay, hindi ka talaga mahal ng taong yon, hindi ka talaga na-appreciate ng taong yon. Kaya ayan po, matatauhan po yung karamihan sa inyo dito. Okay, pwede rin naman na hindi naman kayo ginost ng tao na to, pero nung kasama nyo siya, walang growth na nangyayari sa buhay po ninyo. Sabi natin, yung pera, laging paubos yan. Kahit na napakadami niyang plano, ang dami niyang sinasabing plano sa inyo, pero bakit ganun? Walang pag-usad. So, mabigat po yung energy ng taong to. And ayaw nyo na, no, na maranasan pa po yun, na buong taon ba ng 2025, eh, ganyan. Tas yung meron din dito, magkasama nga kayo sa bahay, di naman kayo nag-uusap. Para kayo mga multo nga. <laughs> No, para kayo mga ano, invisible. Tapos ayan, wala na talaga eh. Hindi mo na nakikita yung sarili mo na mag-e-effort pa towards this connection. So, napagod na po yung iba sa inyo. Tapos this person always left you empty or makes you feel empty. Makes you felt empty every time before. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and more blessings to come.